Sa pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng N A P C I at ng mga departamento at sangay ng gobyerno laban sa kahirapan, alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa ng N A P C I para matulungang maiahon sa kahirapan ng ating pong mga kababayang mayroong kapansanan. Tututukan po natin ang convergence o ang pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission Aksyon Laban sa Kahirapan. At makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa sina Council Member Doc Gina Manalaysay at Sir Victor Escobar mula po sa N A P C I Persons with Disabilities Sectoral Council upang talakayin po ang mga agenda na isinusulong ng mga persons with disabilities sa paggunita na rin po ngayong National Disability Rights Week. Magandang umaga po sa inyo, Doc Gina and Sir Victor.
Ayan. One o'clock.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po.
So simula na po, no? Ngayon, July seventeen hanggang twenty-three,
Yes! Kick off!
Yes po.
ang ating pong pagdiriwang ng National Disability Rights Week for twenty twenty-five. At kaugnay nga po nito, ating pong pag-usapan ano, yung mga karapatan na dapat po talagang matamo ng ating pong mga kabilang sa sektor na ito.
Yes. Matama.
So simulan ko po dun sa mga legislative agenda ng inyo pong council. Ano-ano po yung mga isinusulong po natin para po sa mga persons with disabilities?
C M Vic ka muna.
Sir Vic.
Yeah, pang, yeah, ah, magandang umaga po. Pangunahin pong sinusulong ng ating ah, s- ah, Sectoral Council para sa Person with Disability yung Disability Support Allowance po sa para sa mga person with disability and on top of all ah, assistance na o social welfare assistance. Kasi nga po, medyo pag kulang po talaga yung support na ah, ah, mga disability related ah, ah, expenses o, o cost.
Cost.
Just like for example, ang isang mga may severe disability, kailangan nila ng ah, personal assistant o caregiver.
P A.
So san, minsan saan nila kukunin yun? Yung, yung mga ah, medicine, mga assistive devices, ah, karamihan po ng mga assistive devices natin imported eh.
Opo.
Yeah.
So we need to import. So ma- mas medyo dagdag pahirap po sa ating mga kapatid na may kapansanan, especially sa sa mga baryo na kadalasan ah, gumagawa lang ng mga mga modified na assistive devices. Pero yun, minsan na, na nahihirapan sila na ah, makakilos, lalo na sa ano, ah, dito sa city okay lang kasi kahit papaano ah, medyo available.
Accessible.
Pero dun sa mga rural areas natin, actually talagang halos wala.
Mm-hmm. So may mga karagdagang cost talaga, no, nakaakibat.
So yun po. Yes, opo.
Yeah.
Now, ito ay kabilang doon or nakapaloob doon sa bill na isinusulong po natin. At tell
Yes.
Yes po.
us about that. Ano na po ang status po nito?
Recent, ah, napa, na-file po siya ng ah, nineteenth Congress. Eventually, hindi po siya na-push through.
Hindi na push.
And ah, Ah, recently lang po na may mga mayroon na pong nag-refile sa Senate si ah, Senator ah, Hontiveros and sa Congress na refile na rin po na rin po siya.
Well, we look forward na ito po ay finally ano, maisabatas na.
Yeah.
Now, aside from that, ano, yung sinasabi po nating allowance, ano pa po yung iba pang mga um, karapatan na dapat po ay masiguro po para po sa mga persons with disabilities, Doc?
Uh, yeah, good morning po.
Sige.
Um, isa po ay yung accessibility.
Accessibility.
Kasi ang batas po is since nineteen eighty-three, yung Batas Pambansa three forty-four, and yet until now, hindi siya ganon na i-implement.
Okay.
So recently, nagpunta tayo kami sa La Union to check the accessibility ng mga establishments, and it turned out majority of them are not uh, really accessible, even in El Nido, even in Pala, in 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 uh, Puerto Princesa.
Mm. Mm-hmm.
So nagpunta doon ng council to check nga po the access, accessibility kasi we persons with disability ha- also have the right to uh, enjoy. 'Di ba?
Oo. So yung mga infrastructure dapat friendly, ano, sa mga persons with disabilities.
Yes.
Now, I understand, mahalaga ang papel ng mga local government units po dito, ma'am.
Mismo. Tapos sa ngayon po, meron ding na isinasalang ang council ng E O uh, for draft E O for executive order for uh, tran- accessible transportation.
Yes po. Executive order.
Mm-hmm.
Kaya hindi makapagtrabaho ang karamihan sa sektor kasi nga wala tayong accessible transportation. Like ako, I'm on a wheelchair. Buti na lang practicing dentist na ako for now. And uh, so kahit paano, we have our own uh, ano, private vehicle. But the point is, pag ikaw ay ordinaryong mamamayan na may kapansanan, papasok ka sa trabaho or even sa school, it costs a lot.
Yeah.
Di ba, ang available lang naman na ano, hindi kami pwedeng sumakay ng jeep, hindi kami pwedeng sumakay ng tricycle.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa bus, uh, on, kaya ongoing, nakipag-meeting tayo sa D O T R, magkasama rin kami ni uh, C M Victor, uh, para ano nga, uh, pag-usapan yung about sa accessible transportation. Actually, few days lang yon before.
Okay.
Yeah.
Mm-hmm. Alright, now aside from the allowance, ito pong accessibility na uh, may kaugnayan na rin po ano, sa mga infrastructure.
Yeah.
Dahil sabi nyo nga may karapatang mag-enjoy ano, at saka makapagtrabaho rin ng, ng maayos ng ating pong mga person, mag-aral.
Yes. Makapagtrabaho, makapag-aral. Mm-mm.
Ano? Now, doon naman po sa usapin ng language, I understand this is also very important ano, sa tamang paggamit ng mga lingwahe.
Yeah. Ikaw na.
Sir Vic, can you tell us more about that?
Yes po, ah, ang Pilipinas po ay signatory sa United Nations Convention for the Rights of Persons with Disability.
Convention on the Rights of Persons with Disability.
So, lahat po ng ah, rights ay stated po doon. So, at may mga recommendation, mayroon pong nilabas ang United Nations ah, guidelines na, na tamang ah, paggamit po ng mga languages.
Guidelines. Politically correct
Like for example, tinatawag siya na disability inclusive language. Like
language.
Okay.
for example po, yung, yung person with disability, kasi di ba dati po, ah, disabled, handicap, ah, so on and so forth, P W D, ang tamang terminologies na po na nire-recommend ng guidelines is ah, make it
P W D.
Spell it out.
ah, buo na po siya.
Mm-mm.
Oo, yung person with disability.
Okay.
It should be person first.
Mm-hmm.
Ah, like for example, hindi na po tamang tawaging autistic or ah, mongoloid or, or ah, ah, handicap.
Language. Handicap.
Yeah, kailangan person. Person with disability, person with autism, mm-hmm.
Person first.
person with Down syndrome. Ah, kailangan po ensure yung, yung, yung equal respect din po dun sa ah, disability po na. Like for example, person with blindness.
Mm-hmm.
Although there are times uh, uh, visually impaired persons, mm-hmm. although make sure na talagang ah, una tinitingnan talaga yung bilang isang tao, nagkataon lang nagkaroon ng kapansanan.
Oo. Mm-hmm.
Yes.
So, kailangan po. At ang, ang, ang kapansanan din po kasi nangyayari pag mayroong ah, disab- yung, yung barrier. So, kailangan pong tanggalin natin yung barrier para maging able din po kami ah, somehow.
Disabling barrier.
Kasi ako, like for example, blind ako. So, yung mga mobile phone natin ngayon po, kung wala siyang voice over or talk, or talk back or ah, ah, na makakatulong para magbasa, useless. Like for example, yung laptop, yung computer, kung wala siyang screen reader, I could not use
Mm-mm.
Hindi.
it regularly. Oh, kung wala yung mga rampa, hindi kami makakalabas.
Right.
So ma- mas maganda nga po yung yung we are promoting talaga yung inclusion, kagaya nga po, 'di ba, yung tema natin, ah, innovating innovation for inclusion and building inclusive community together, 'di ba?
Inclusive. Yes. Community together.
So it it means talagang lahat ng stakeholders, ah, kahit yung mga ordina- ordinary people, ah, ay mayroong partisipasyon para maging ah, mawala yung disab- disabling barrier. Ah, like for sa, sa built-in environment, sa attitude ng mga tao, like for ordin- ordinary people. Ah, yung mga, like for- marami ngayon po, 'di ba, yung mga motor, ah, nagmomotor o yung may mga sasakyan, ah, kung pwede lang po, hindi nyo ah, i- iba-blockade yung daanan.
Persons without disability. Daan.
So, syempre, da- sidewalk, da- dapat nina- dinadaanan siya.
Should be open.
Eh, pero kung minsan matataw, may nakapark na kotse, may nakapark na ah, mga motorcycle, ah, may, nag, mga, may mga nagtitinda, ah, mayroong mga ah, may, minsan may mayroong trash can, minsan nan, ah, kadal, yung yung iba nga po mayroong yung paso na halaman at ang masaklap pa minsan yung poste ng Meralco nandun sa sidewalk.
Butas. Mm-hmm. Sa gitna.
So nahihirapan yung mga person with disability, especially yung mga bulag, may kailangan pa nilang to go down to the kalsada mismo, doon sa road. So yung danger nandun po, di ba? So we are promoting yung independent living din talaga ng mga person with disability on our own.
Mm-hmm.
Like for example, yours truly, I'll travel alone with my white cane.
Mm-hmm.
So pag, uh, apa- siyempre, na, uh, I use it in front of me, Pag minsan, ah, pag na, na-hit ko yung ano, so iniiwasan ko po. So kadalasan, <clears throat> I go down to the road para makapas ng ma- ma- maayos.
Mm-hmm.
So yung danger naman po na mabangga. So salamat po sa mga local government na <clears throat> nagiging responsive. Just like Q C, Las Piñas, uh, and I hope yung ibang uh, L G Us din, they are doing access, access audit.
Mandaluyong.
So chine-check po nila yung mga establishments, yung mga government infrastructure na kung accessible po talaga. Hindi lang po yung, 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 yung rampa, hindi lang po yung toilet, pati yung mga uh, nas-, nakapaligid.
Signages.
So, uh, ang nakakalungkot nga po, halos ninety-nine percent ay hindi nakapasa dun sa minimum standard ng accessibility law natin.
Mm-hmm.
So, the, the very reason why, kailangan pong i-work out po natin yun. So, yung attitudinal uh, barrier po.
Okay.
Barrier.
So, napaka, isa po yun sa napakahirap nating ibinab-, uh, binabata. The, the very reason why we really promoting disability inclusive language, na kailangan yung tama rin po yung pag, uh, tawag po sa atin o yung, yung how do we,
Mm-hmm.
Politically correct word.
yeah, political, yeah, politically correct terminologies.
Politically correct languages. Okay, terminologies. All right.
Okay.
Now, lastly, health na lang, ma'am, kasi mahalaga rin ito for the sector. Tell us about the rights that na, nakabilang po dito.
Ah, alam naman po ng nakakarami, di ba? Ah, tinanggalan ng budget yung PhilHealth. Ang una talagang naapektuhan doon are the uh, marginalized sector like uh, the sector of persons with disability and as well as the senior citizen. Ah, sana nga po dapat dagdagan pa kasi we are promoting some uh, Z-Morph package, uh, yung mga packages uh, that will benefit the persons with disability.
Mm-hmm.
Tapos we are also pushing for the, on top of the sa health, yung sa E O, institutionalizing E O four one seven for economic independence of persons with disability. At nananawagan po tayo sa mga kongresista at saka sa Senate na sana uh, maipasa namin ito, yung gagawing bill.
Mm-hmm. Okay, siguro panghuli na lamang po, since um, we're talking also about convergence, ano-ano pong mga ahensya ng gobyerno and even other sectors na po pwede pong magtulong-tulungan para po mas maisulong po natin ang karapatan po ng mga persons with disabilities, ma'am?
Yes. Halos lahat dapat.
Mm, dapat lahat, ano?
Dapat lahat, opo. <laughs> Walang
<laughs>
<laughs>
maiiwan.
Especially the D S W D.
D O H.
Sana alisin yung medyo, alam mo yon, yung palakasin ng sustainable uh, S L P,
Yeah.
Mm-hmm.
Sustainable Livelihood na programa, kesa yung mga ayuda. Uh, the Disability Support Allowance, syempre kailangan namin yon because of, ano, di ba, yung uh, disability-related cost. Hindi na yung maiaalis sa amin. Like, siya kailangan niya ng cane. Ako naman talaga yung wheelchair every now and then kailangan siyang palitan, yung gulong, pag na-flat, et cetera.
So yung, yeah, uh, basta po asahan ho ng mamamayan na gagawin namin yung mga necessary, we're going to develop policy na makakatulong talaga sa sektor ng may kapansanan.
Okay. Well, marami na rin mga napagtagumpayan, pero through, through this conversation talagang na, naitaas natin yung kamalayan na marami pang pupwedeng gawin.
Mami, yes, yes.
Alright, well siguro this is the National Disability Rights Week twenty twenty-five. Baka may mensahe po kayo sa mga ating po mga viewers and also sa kabilang na rin po sa sektor, Sir Vic.
C M Vic.
Yeah, ah, gusto lang po namin iparating ah, bilang mga kinatawan po sa National ah, Anti-Poverty Commission Person with Disability Sector, we are doing our best para kahit papaano maal- mabawasan o yung ma maibsan yung kahirapang nahir- nararanasan ng ating mga kapatid na may kapansanan, especially sa ah, rural area na mabigyan po natin sila ng serbisyo, maabot natin sa pamamagitan po ng mga polisiya at ah, pin- nakikiusap din naman po kami sa ating mga government line agencies, ah, make, let's make sure na talagang ma- maipahahatid po natin yung serbisyo at mga ah, pangangailangan ng mga person with disability natin. Hindi lamang po tuwing in D- in D R Week. Ano po? So kailangan every day in our their life na pa- lumapit sa inyo, ah, tulungan po natin.
Every day.
Ah, ang kailangan po namin ay ah, tulong, hindi yung awa. Kasi kailangan, ngayon po, ah, we are promoting right-based approaches o- among all ah, mga ano natin, mga activities, programs, and services po.
Uh, C M, ano na konti. Ses po.
Alright. Well,
So yun.
Yan.
thank you very much for, um,
Oo. Well, we just wanted to thank uh, Secretary Lope
yes po.
Yeah, Lope,
for supporting really the
Mm,
yes.
sector.
mm.
Yeah, and
And of course, ayan.
Secretary Gatchalian po, thank you very much po. At of course, ang ating Pangulo, uh, First, uh, B B M.
per, uh, B N.
Ayan.
Uh, thank you very much, sir.
Well,